Ah, teka, teka. Hindi pwede. Sorry.
Oo nga pala. Naniniwala ka nga pala sa sex after marriage. Pasensya ka na, Lea, ha? Nadala lang ako.
Sorry. Alam mo naman na ayaw ko pa magalaw hanggat di pa kasal, di ba?
Okay lang, mahal. Gusto kong maintindihan mo na nirerespeto ko yung desisyon mo. Ay, hindi naman sa kinukulit kita, ha? Tatanungin lang kita ulit. 12 years na rin kasi tayo. Baka pwedeng magpakasal na tayo.
Ano na naman ba yan, Dave? Di ba sinabi ko naman sa'yo? Marami pa akong pangarap.
Naiintindihan ko naman yun. At gusto kong maging parte ng mga pangarap mo. Ang akin lang, paano naman yung mga pangarap natin? Yung kagustuhan nating bumuo ng sarili nating pamilya. Lea, financially, kaya na natin eh. Tsaka, matatanda na tayo. Kaya na nating lumagay sa tahimik.
Ba't ba ang kulit mo? Eh, ayaw ko pa nga, di ba? Pangarap ko pa makapag-abroad, oh. Alam mo, Dave, kung nagmamadali ka, mas mabuti pa maghiwalay na lang tayo.
Mahal naman, hindi naman ako nagmamadali. Kaya kitang hintayin. Maghihintay ako.
Hindi eh. Ang unfair nga sa part mo eh. Kasi ang tagal mo na naghihintay. Pero hindi ka pa rin kasama sa mga plano ko.
Mahal, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Alam ng Diyos, alam niya kung gaano natin kamahal ang isa't isa. Huwag mo naman akong iwan, please. Kaya ko maghintay. Kaya ko maghintay.
Pasensya ka na, pero actually kaya ako pumunta dito para sabihin sa'yo na mag-a-abroad na ako. Sa susunod na buwan, aalis na ako. Kaya mas mabuti pang maghiwalay na lang talaga tayo.
Mahal, huwag mo naman sabihin yan. 12 years nga na kaya natin, di ba? Maghihintay ako. Maghihintay ako, Lea. Please. Huwag mo namang... Ayokong ganito tayo matapos.
Hindi, Dave. Pasensya ka na. Pero mas maraming babaeng deserving ipaglaban ka. Sorry.
Lea. Lea naman!
Hey!
Nakakarami ka na. Mag-isa ka lang. Nasaan yung boyfriend mo?
Wala na kami.
Wala. Bakit? Niloko ka ba ng tropa ko? Eh, mahal na mahal ka nun ah. Ano ba nangyari?
May pagkachismoso ka din pala. Wala. Walang third party na nangyari. Hindi rin siya nagloko o nanggago man lang. Sobrang bait niya nga eh. Sobrang swerte ko sana sa kanya. Kaso, hiniwalayan ko siya.
Eh, ikaw naman pala yung nakipaghiwalay eh. Pero bakit parang ikaw pa yung broken-hearted? Iniwan mo nga yung tropa ko.
Ayun na nga. Diba, ang kapal ng mukha kong umiyak sa isang bagay na ako naman may kagagawan. Eh, alam mo, Jigo, mahal na mahal ko yung kaibigan mo. Pero, hindi ko siya deserve eh. Ang unfair naman kung paghihintayin ko pa rin siya, di ba? Kaya, para sa kanya naman to. Hayaan mo na nga, samahan mo na lang ako uminom. Ha, shot tayo.
Sige.
Shit, ang lakas talaga ng ulan. Whew. Teka. Teka. Lea? Lea, ikaw na ba yan?
Oh, Dave, ikaw pala.
Kamusta? Sabi mo mag-abroad ka, di ba? Tsaka,
Hindi ako natuloy. Nabuntis kasi ako. Alam mo, Dave, nahiya ako sa'yo eh. 12 years naging tayo, pero Sa mga taon na yun, hindi mo ako ginalaw kasi ayoko. Tapos nung nag-break tayo, ito ka, makikita mo akong buntis na pala ako.
Hindi naman sa nanghihimasok ako ah. Pero pwede bang malaman kung sino yung ama ng dinadala mo? Hindi ko kasi maintindihan eh. Kung gaano kataas yung tiwala at respeto ko sa'yo noong mga panahong tayo pa. Parang ganun lang kadali sa kanya. Parang ganun lang kadali.
Ayun na nga eh. Hindi ko siya boyfriend, Dave. Tropa mo siya. Nung nag-break kasi tayo, uminom ako. Tapos, nandun din pala siya. Eh, ayun, nagkasabayan, nalasing. Tapos, may nangyari sa amin. Tapos, ayaw niya akong panindigan ngayon kasi may girlfriend siya.
Gago yung hinayupak na yun ah. Anong pangalan nun? Humanda siya sa akin!
Huwag, hayaan mo na please. May mali din naman ako eh. Kaya, deserve ko to. Akala mo, kung sinong virgin eh. Eto, mabubuntis lang din pala.
Lea, makinig ka ah. Yang bata sinapupunan mo, yung pinagbubuntis mo, hinding-hindi niya ikabababa ang pagkababae mo, okay? Ayaw kanyang panindigan. Ako ang tatayong ama ng batang yan. Bubuo tayo ng pamilya, Lea.
Pero ang laki ng kasalanan ko sa'yo, Dave.
Lea, isa lang naman ang mahalagang tanong talaga eh. Lea, mahal mo pa ba ako? Kasi hanggang ngayon, ikaw pa rin eh. Hanggang ngayon, di ka nawala.
Oo, Dave. Mahal na mahal din kita. Pero ang laki ng kasalanan ko sa'yo eh.
Lea, hindi na mahalaga kung sino yung tama at sino mali. Para sa akin, ikaw ang taong mahal ko. At ikaw ang taong gusto kong makasama sa huli. Paninindigan kita, Lea. Bubuo tayo ng magandang pamilya. Mahal na mahal kita, Lea.